Good day guys! Ano welcome back ulit sa ating channel, isang mapagpalang araw sa lahat. Kasi makapag-share na naman tayo ng ideya sa ating motorsiklo. Today's vlog ay isang Honda X R M one two five ay nagkakaroon ng problema sa kanyang push start. Sabi ni Bossing guys, at in, uh, interview sa kanina, bigla daw nawala ang kanyang push start pagkatapos ng malakas na ulan. At sabi ko naman uh, sa kanya, gumana ba yan boss nung nakarang araw? Yes boss, yes, yes bossing, gumana siya. Pero nung naulanan itong motor ito kasi nasa labas na ng kanyang bahay at walang takip, kinaumagahan daw, ayan na daw gumana ang kanyang push start. So chinek ko ganyan na guys, pinasyalan ko, doon ko na-discoveran, wala talaga. So para ma-confirm natin kung, kung anong problema sa kanyang motor, either sa push start or sa starter motor or sa starter relay, is kailangan man natin i-on yung ignition switch at pakiramdaman natin kung saang banda is hindi siya naka-function. On natin yung ignition switch na guys. Yan, umilaw na siya. Push start lang natin. Yan guys, wala talaga siyang effect. Wala talaga siyang uh, function. Kahit yung starter relay niya, wala kayong marinig na pitik. Yan guys, wala talaga. At dito sa push start, wala rin. So kapag ganyang senaryo guys, kapag naka-experience yung motor ng ayaw gumana yung starter, ang unang gawin nyo, kapag pinush button nyo ito, hinawakan nyo ito, pag, uh, pag pindot nyo ito, magkaroon, magkakarinig kayo ng pitik ng relay. Yung tik tik tik. Pero, sa sitwasyon ni Bossing, is wala siyang uh, relay na tunog. Walang tunog sa relay na tik tik tik. So, nag, ibig sabihin guys, uh, hindi pa natin ma-conclude kung sa kanyang starter ba o uh, static relay. Hanggat hindi natin ma-check ang kanyang uh, push start. Sa kabilang banda naman guys, kapag namang pinindot natin ito, ang kanyang push button, tapos nagkaroon tayo ng tunog ng relay na tik tik tik, nangangahulugan yan guys, na ang ating push start na ito, yung push button ay gumana yan, nagpa-function yan. Kasi nga guys, meron siyang reaction sa ating static relay. Yung tik tik tik. So kapag nagkar- nakarinig yun ng tik tik tik, nangahulugan guys na nasa starter motor ang problema na inyong, inyong motorsiklo. Kapag nagkaroon kayo ng tunog ng tik tik tik. So nasa dalawa lang yan guys, hanggang hindi natin na ma-confirm, babaklasin natin yung starter motor sa inyong motor, doon natin madiscoveran kung may problema sa kanyang carbon brush or sa kanyang armature. Or kung okay yung carbon brush, okay ang armature, nasa static relay guys. Kahit kasi sira yung static relay, tumutunog pa rin yung tik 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 tik. Pero sa sitwasyon ni Bossing guys, walang uh, function sa kanyang push start. Wala rin tunog sa kanyang relay na tik tik tik. So ang gawin natin para ma-confirm natin guys na ang problema natin sa kanyang motor ay push start, dito muna ang ating uh, step na uh, tatrabahuin. Pakihawak ng camera Bossing. Since walang reaction ito sa kanyang push start guys, dito muna tayo uh, magsisimula. May bolt siya sa ilalim. Yan, tanggalin nyo lang siya. So kapag ganitong design ng mga manabela guys, napaka-basic lang yung function yung mga uh, push start. Yan.
So may bolt sa ilalim, tanggalin nyo lang siya. Pag matanggal mo siya, automatic matatanggal na itong push button kasi hindi to siya naka built-in. Tanggalin ito siya. Tulad nito guys, gayahin nyo lang ginawa ko. Mahihila to eh. Yun guys, oh, mahihila siya. Yan. So kapag nakita kayo ng dalawang wire, yung uh, red, yellow at saka yung blue, uh, green, ibig sabihin guys, uh, ground connection ng ating push start kapag Honda. Kasi kapag Honda guys, ulitin ko lang, ulitin ko lang, ang green ay ground. Tapos yung uh, red, yellow, ito yung napapuntang supply sa ating starter relay. Yung nagbibigay tunog ng ating relay na tik tik tik. So sitwasyon natin guys is wala siyang reaction. So walang pakiramdaman sa kanyang relay, walang tik tik tik, wala ding redondo sa kanyang starter. So possible guys, dalawa lang yan. Kung wala sa kanyang wire na naputol sa kanyang harness, nandito yan sa kanyang push button. So since hindi pa natin mabaklas yung harness niya, hanggat hindi natin madadirect ang linyang ito, yung socket ito. So napaka-basic lang guys para uh, ma-confirm natin kung sa push button ba ang problema or sa linya. Kapag nakita kayo ng dalawang soldang ito, dalawang hinang, try nyo siya i-direct. Tulad nito guys. Try natin i-direct ha. Kung mag-under yung starter, nangahulugan na okay ang ating linya guys. So ang problema na nasa, nasa kanyang push button. Ganito lang gawin nyo. Yun guys, umandar na siya. So ibig sabihin, okay ang linya ng ating motor, o okay ang linya ng ating uh, starter papuntang starter relay. Kasi narinig nyo naman, umandar ang ating starter motor. Kaya lang, walang reaction dito. On natin ulit yung ignition switch. On natin. Yan. Yan guys, so wala siyang reaction. Napakadali lang. Ang problema ng kanyang motor ay nasa push start mismo. Kasi meron tayo, meron na tayong ideya guys. Kasi sinabi ni Bossing, uh, nag-function pa daw ang kanyang starter. Nagkaumagahan, biglang malakas na ulan, naulan na ito ng uh, magdamag, pagka, pagka umaga, uh, pagka, uh, pagka umaga is ayaw na gumana yung push start. Nangahulugan guys na napasukan ito ng tubig. So kailangan na lang natin siyang linisin o lihain para matanggal yung mga kalawang sa loob. So ito lang guys, oh. So yan. Since na-confirm na natin na okay yung uh, okay yung linya, dito sa push start tayo mag-focus. Dito nyo guys, ilapit mo kamera. Yan no, kalawang. Totoo nga ang sinabi na, at totoo nga ang ating akahaka na kinalawang ang kanya push start. So, kunting linis lang ito guys at magiging okay na rin. Kuha lang tayo ng kunting liha. Yan guys, napaka-basic lang. Kahit kayo, kaya nyo gawin ang ginagawa ko. Yan. Yan. Liha lang ng kaunti.
Kunting liha lang. So ikaw ay bago pa sa aking channel, uh, sa tingin mo ay nakatulong video yung ginawa ko ito guys. Hinihingi ko suporta bilang sa subscribe. At pindutin ang bell icon para lagi kayong updated sa aking mga bagong video na ina-upload. Maraming maraming salamat. Yun guys, oh, nalinis na natin yung contact. So yung isa namang contact at ang ating lilinisin, yung may kalawang talaga. So ito guys, yan. At kung may katanungan ka kahit hindi related sa ginawa kong video guys, maaari kayong mag-iwan ng comment sa baba. So, welcome po tayo lahat kung gusto mag-comment. Sasagutin natin yan hanggang sa ating makakaya. Hanggang sa ating makakaya pala. Yan, kunting liha lang. So kahit kayo kaya na itong gawin guys, no need na pumunta sa mga shop kapag nakita niyo yung video ito. Lalo na sa mga lugar na malayo sa mga shop at gusto mag-D I Y. Guys, malinis na siya. Oh. Yun. Pakadali lang. So, try natin ibalik. Siyempre, try natin ibalik guys. Try natin ibalik. At try natin pindutin kung magiging okay na ba ang motor ni Bossing. Yun guys, oh. Yan. So, lilinisin lang natin para maganda. At try natin pindutin ulit kung naka-on na ba yung ignition. Check mo nga kung naka-on ba. Yan guys, naka-on nga. Try na nga natin pindutin kung under ba. Sana under. Oh, wala pa nga guys, oh. So, kulang pa uh, ang ating paglinis. Kailangan pa natin siya ng linisin ng mabuti. Or try natin baliktarin guys yung contact. Baka nabaliktad lang. Try lang natin, ha. Wala namang mawala kung babaliktarin natin. Baka nabaliktad lang yung contact guys. Try lang natin baliktarin. Ayaw ata eh. Yun, pumasok. Yun guys, ayaw pa rin siya makontak.
Oh no!
So, kailangan talaga natin siyang linisin. Linisin lang natin siya guys. Yun. Ay, mayroon ako nakitang problema guys, oh. Kita nyo ba itong uh, part nito? Ayaw siya mag-bounce. Oh. Ibig sabihin guys, may problema sa kanyang spring. Kaya ayaw siya mag-bounce. Kapag hindi siya magbabounce guys, ito, may possible na hindi siya magkaroon ng contact dito sa ating Linya. Dito sa dalawang uh, bronze na yan, bronze na yan. So tanggalin muna natin ito guys ha. At lalagyan natin siya ng spring para magkaroon na siya ng pag-bounce. Kaya pala ayaw gumana ang ating push start pagkatapos natin siyang nilinis. Ayos.
Few moments later.
So ito na guys, nakahanap na tayo ng spring na papalit natin. Uh, pahirapan makahanap ng spring kasi maliit yung spring niya dito guys. Oh. Ayan, maliit siya. So ito muna ay pang uh, temporary lamang kasi yung spring original napakaliit ng kaunti nito. So medyo mataas to, kailangan natin siyang putulin. Kukuha lang tayo ng kaunti. Magpuputol lang tayo guys kasi kaunti lang kailangan natin. At ilagay natin dito sa gitna. Sa gitna, sa gitna. Ilagay lang natin ka, ito guys. Ayan, nalagay na siya. Ayan guys, may spring na siya. Kasi nasira kasi yung spring guys. Kinalawang kaya yun. Balik natin yung kanyang contact. Yun guys, oh. Bounce na siya. Magbabounce na siya. Yan. Balik na natin. Siyempre. Balik na natin. Para matry na natin siya. Uh, ma-push start. Pinahirapan pa tayo guys. Yun. Pumasok. Yun. Push start na. So, hindi na makapaghintay yung push start guys. Automatic na push start na siya. So, try natin siyang ulitin uh, uli na mismo tayo nagpo-push start. Una natin ignition ulit kasi umandar siya bigla. Yun guys. Push start lang natin. Yun. Automatic. Gumana agad. Napakadali lang guys, di ba? Pero kadalasan kung hindi talaga tayo makahanap ng spring, mahirapan tayo makahanap ng spring, bibili lang kayo ng bagong uh, right handle switch kapag wala kayo mahanap ng spring guys. So sa stasyon ni Bossing, okay pa kasi okay pa kasi yung push start niya, maganda pa yung uh, itsura niya, hindi pa siya gaanong uh, kalumaan. Kaya nangyap natin siya ng paraan para mapa, mapakinabangan natin siya. At gumana naman, gumana naman natin ginawa guys. Humanap man tayo ng counting spring, yung maliit, at naging successful naman nating trabaho. Ulitin lang natin. Yun.
So yun lang guys, sa araw na ito, sana sa video kong ito kapag naka-experience yung motor ng ganitong senaryo, X R M one two five, mapagan-, mapaganyang manobela, kahit anong design ng mga manobela guys, nakadepende sa design ninyong motor. Kapag uh, push start, biglang walang tunog ng relay, uh, biglang nawala yung push start natin, tapos yung pindot mo, ayaw nang gumana, walang tik-tik. So try nyo baklasin ang inyong push button at linisin nyo. Baka nandyan lang guys at ma- makakatipid pa kayo, huwag na kayong pumunta sa shop. So, maraming maraming salamat sa laging panood at laging pagsuporta ng aking channel. As always, lagi mag-iingat po niyo. God bless.